Natupad na talaga ang isa sa pinakamalaking pangarap ni Alden Richards, ang makilala ng personal ang mismong si Tom Cruise. Yes, the Tom Cruise. Matagal na niyang sinasabi sa mga interviews, fan siya ni Tom Cruise. Pero sino bang mag-aakala na darating ang araw na magkausap sila, face to face? Mula sa simpleng pangarap ng isang batang probinsyano, unti-unting binuo ni Alden ang pangalan niya sa industriya. Pero sa likod ng mga awards, teleserye, at pelikula, isa lang ang ultimate idol niya, si Tom Cruise. Ang style ni Tom, ang action scenes, at ang passion niya sa pag-arte, inspirasyon lahat yun kay Alden. At finally, nangyari na nga. Sa isang international event, nagkaroon si Alden ng chance na makaharap ang action superstar. Hindi lang batian, nagkamay pa sila, nagkausap, at ramdam mo ang respeto sa isa't isa. Literal na dream come true. Kita sa mukha ni Alden yung excitement, yung fanboy moment, na hindi niya tinago. Kung may natutunan tayo kay Alden, ito yon, walang maliit na pangarap. At kahit pa Hollywood level ang goal mo, kapag sineryoso mo at pinaghirapan mo, maaabot mo rin. Nakaka-inspire, di ba? Kung na-touch ka rin sa kwento ni Alden, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe, at i-share para mas maraming ma-inspire. Ikaw, sino ang pangarap mong makilala? Ito ang huling movie sa Mission Impossible franchise na pinagbidahan at pinorodyus ni Tom mula 1996 o halos 3 dekada. Talagang nagpaka-fanboy ang Kapuso actor nang ma-meet niya ang kanyang idol sa red carpet ng nasabing premiere na ginanap sa Lotte Cinema sa Lotte World Tower sa Jamsil, Seoul nitong Huwebes, May 8. Masayang kinamayan at kinausap ni Tom ng mahigit isang minuto si Alden. Ito ang huling movie sa Mission Impossible franchise na pinagbidahan at pinorodyus ni Tom mula 1996 o halos 3 dekada. Talagang nagpaka-fanboy ang Kapuso actor nang ma-meet niya ang kanyang idol sa red carpet ng nasabing premiere na ginanap sa Lotte Cinema sa Lotte World Tower sa Jamsil, Seoul nitong Huwebes, May 8. Masayang kinamayan at kinausap ni Tom ng mahigit isang minuto si Alden. Advertisement. Super ngiti nga si Alden nang ma-meet niya si Tom, na kanya pang niyakap. Makikita rin sa video na pinost ng isang fan ni Alden ang pag-please hand gesture niya habang kausap si Tom. Masaya ang fan ni Alden na natupad ang isa sa mga pangarap ng iniidolo nila. Wow, yung tutok na tutok ang tingin sa kanya ni Tom Cruise. "I'm so proud of you, Pops Alden Richards," komento ng isang fanny. "Iba din talaga Alden Richards namin. We are so proud of you," say naman ng isa pa niyang fan.